Baliw.
<laughs> Si madam.
May nag-viral ka na.
Sabihin mo.
Pupudpurin ko na yung kuko mo. Okay lang sir, hindi konektado yung ano mo.
Hindi, wala yan. Nagpapamasahe na pinapahilot niya na nga yan.
Huwag mong tatadyakan sir ha. Sabihin mo lang pag masakit.
Masakit kasi di naman niya napipilit ni ate para talaga.
Idadahan-dahanin ko lang natin.
Oo. Grabe. Yan po, pag ganyan, pinapahila niya lang yan sa akin.
Ay, wag.
Kaya nga sabi ko, mali yun. Sabi niya, okay lang.
Hindi, hindi. Ayan, masakit na.
Kasi ako nagpapalinis ako eh. Ayoko din ng
Ipupush natin yun hanggang dulo para hindi mo ganong ramdam. Mamaya babalikan ko. Palalambutin ko lang ng kaunti.
toothbrush yung kuko.
Meron dyan. Gusto mo, sir? Medyo ididiin ko, sir, ha. Tiisin mo yung sakit. Pero sure ko sa'yo, hindi siya masusugatan.
Yun lang naman yung importante dyan, matanggal na masakit pero walang sugat.
Kahit masakit, sir, tiis.
Dugo.
<laughs>
Hindi, grabe yun sa'yo.
Yung alin?
Duguan ako nun eh.
Ako? Nung ako?
Oo.
Eh, hindi nga kasi ako marunong. Pinahila niya lang, dumugo tuloy.
Hindi ka pwedeng basta-basta maghila ng ganyan.
Oo, kaya nga sabi ko sa kanya, mali yung hinihila. Ako ayoko nang okay lang yung hilain basta kasama lahat.
Iba-iba. Hindi pare-pare.
Minsan kasi po napuputol.
Hindi pare-parehas ang kuko natin.
Tapos may iba pong manicurista kasi na pagka nahila nila, tapos naputol, hindi na nila kukunin.
Sakit, sir?
Yan.
Okay. Yan. Tigas niyan.
Tapos lagi pa yan siya nakasapatos, kaya mas malaki.
Dry skin mo, durog na. Dito. Ewan ko lang dito.
Ay, grabe.
<clears throat> Meron pa po.
Wala yan, hindi pa nga natanggal ni ate yung dry skin niya eh.
Hindi pa gaano. <laughs> Yan. Durog dry skin mo.
Kasi po, pagka ano, sabi ko dati maglinis sa kanya, malakas yung loob.
<laughs> Ilan customer mo today, ate?
Nakatapos na ako ng 2, 3, 4. 4 lang, pero yung tatlo kamay at paa na.
Mm.
Ikakat ko ng konti. Masakit, sir, ha?
Sige lang.
Gawa yung nasa loob kasi.
Na yun, para matagal siya ulit.
Mm.
Mahirap yung konti-konti, tas after ilang araw, masaktan ulit.
Ang bilis nga niya mamula, oh.
Nipis din.
Okay. Mm. Pero yung saktan, sir, meron.
Meron, pero kaya.
Konti. Okay. Babalik.
Eh kasi na, matagal ka na nagpapatanggal ng ano eh, tapos hindi mo naman laging pinapalinisan. Naiipon.
Ito laki ng ingrown nito.
Hindi pa kasi nagpapalinis. Masakit.
Mm. Kasama dry skin, madikit yung dry skin. Sorry po.
Kaya.
Mm.
Kaya.
Ako, matigas pa rin siya.
Grabe.
Wala pa, yung ingrown pa lang yung natanggal kay ate.
May konting dry skin ni ma'am. Ito yung karugtong.
Kasi makikita mo sa paa niya, may mga nakasiksik eh.
Mm. Konti na lang. Oh, medyo lumambot na, sir.
Malalim.
Sakit, sir.
Hindi, wala na.
Wala na.
Ang kanina sarap nung tanggal.
Masaking makate.
Oo.
Dry skin yan.
Pag hindi masasaktan, feeling ko hindi natatanggal.
Hmm?
Oo.
Hindi, ma'am. Medyo masakit yan, sir, pag pinupush ko. Gawa ng manipis na yung bahayan niya. Mm. Sorry po.
Hindi, wala.
Bilisan po kumain at matulog na po. Medyo dinidiin ko. Yan, dry skin yan.
Ayun, dun yun ang masakit.
Doon ang masakit sa dulo.
Oo.
May konting dry skin pa. Ayun, yung dry skin ay maitim eh. Dry skin nga ba to? O napag... Ay! Ano to? Ay, hindi.
Baso.
Ang galing. Kadalasan kasi yung mga nakikita kong ganyan, nandito lang sa bungad eh. Yung sa'yo sa ilalim. Yan, sir.
Mm.
Ano, sir?
Ah, sarap nga. Tagal.
Kala ko tatadyakan mo na ako. Ibibilog natin yung kuko nyo, ha?
Mm.
Hanggat hindi kasi masakit, di naman lilinisan.
<clears throat>
Pero sabi naman nung ano, pag ganun talaga, parang papatanggalin mo siya pag masakit na. May pangit daw kasi yung iba kasi kinakat na kinakat hanggang sa naubos na yung kuko.
Mas maganda yung bibira magpalinis. Pero pulido ha.
Oo. Oo.
Hindi yung ano.
May na nga naiiwan.
Kaya nga napapaulit ang iba kasi parang hindi satisfy, may kulang, hindi natanggal.
Oo.
Sir, masakit ba? May dry skin akong kukunin dito ha.
Hindi na. Sige.
Oops, sakit. Sensitive talaga. Kunin ko na lang yun ng ibang paraan. Paano makuha yung dry skin niya?
Ano kaya Adrian pupunta may nana pechay. <chuckles> Eh ako hindi ko papalinis ng ganun.
Oh?
Aantayin ko maghilom yung nana. Pero feeling ko ang sakit.
Parang doktor na yung kailangan mo nun. <laughs>
Ito sir, dry skin.
Sige lang.
Sabi ka kapag masakit.
Hindi naman ako.
Sensitive talaga yung ano mo, nako.
Mm.
Ang nipis lang yan, no? Pero nakikita ko na sa ano mo, pulang-pula na sa loob. <clears throat>
Ang lalim.
Opo. Ito, mas malalim to kaysa dyan sa kabila, dito. Che-check ko pa ito mamaya, ha? Parang kuko ng babae yung kuko mo rin.
Ang nipis ng ano niya pero ang daming dry skin.
Opo. Nakakatakot siyang linisan.
Ewan na kung bakit hindi.
<laughs> Wala nga nag.
<laughs> Yung nilalinis.
Buti na lang yung iba, puro durog yung dry skin. Pero pag ito nagkaroon ng makapal na dry skin, mahirap tanggalin. Hindi pwedeng hindi siya ano, susugat.
Pero minsan okay lang naman.
Din yung basta matanggal. Mahirap kasi nagsugat tapos may naiwan.
Opo. Totoo naman po yun. Gaya nito,
Hmm.
Naku.
may mga maninipis siyang dry skin.
Malala pa nga yan pag nilinisan mo.
Talagang dugo.
Kasi nga mamanipis.
Manipis talaga.
Tapos pinapatanggal ko lang yan pag masakit na talaga. Pag yung tumama na,
Tumatama na sa sapatos.
Pero di nasasaktan sir yan, hihilaan ko.
hindi naman. Masakit pero ano siya, kaya ano yun.
Sanay naman na siya. Sanay na
Balikan ko.
Hindi, masakit yun sa'yo talaga.
masaktan. Kasi pinahila niya lang. Sabi ko, itutulak ko muna ng pusher. Ayaw. Hilain ko na lang. Hilain nga.
Hinila mo naman, madam.
Hinila ko naman. May nakareding pamalo eh.
Ay, ganun.
Parang kapag nasaktan siya, sasaktan.
Saktan, paluin ka.
Hmm. Kasi mali nga yung hinihila.
Kaya lang pag kinakayod mo, parang pati yung ano, pati yung balat dito.
Meron na.
<laughs>
Meron naman talaga.
Buti hindi nag-connect dyan sa may legs mo, sir.
Hindi naman, wala.
Wala. Yung iba kasi, kahit sa nail file eh, ayaw eh.
Yung
Eh, dun sa ano,
Kita mo, ma'am, kung gaano kapula?
lambot. Eh, yun nga, yung nakikita mo palang pink na pink na, alam mo na yun pag gaganon. <laughs> Manipis.
Parang ang hirap ng anuhin eh. Nakuha ko naman. Kaya lang hindi talaga siya buo. Kasi hindi pwedeng pang buo. Ganito din yung nilinisan ko kahapon. Ang laki ng ingrown ng mga dry skin niya pero ang hirap, hindi siya pwedeng dire-diretsuhin. Kailangan putol-putol.
Manipis.
Bebe, tulog ka na po. Andun si sister ah. Andun. Teka, wait lang.
Laguna na to eh, no?
Oo.
Opo. Parte na to ng Cabuyao. Sir?
Wala.
Nagsasabi po yan pag masakit. Maarte yan eh. <laughs> Sabihin niya.
Hindi, aatras yung paa ko pag masakit. Ah, yung gumaganon.
<laughs>
Wala ko.
At saka nagsasabi pa kaya, arte-arte mo kaya. Di ba? Si Ate Ruby nga inaway niya.
Eh kasi nga sinasadya niya yun eh.
<laughs> Sinasadya niya, ganun talaga siya maglinis.
Tapos papagalitan ka pa.
Oo.
Ay, hindi ka kasi nagpapalinis.
Ay.